At meron tayong inihanda ditong Mountain Dew. <laughs> Kailangan nila yan dahil kung sakaling lilipad sila bukas, maliligaw sila, mapapalayo sila, hindi sila basta-basta tutukod. Diyan sa norte, maraming palayan. Pwede silang bumaba, makiinom dun sa palayan, kaminala sila, nainom nila yung may mga fertilizer. Yari ang ating mga alaga. So, yo, what's up mga kalapatids? Isang magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back dito sa ating channel, Chocobo Loft T V. And for today's video, panibagong paghahanda na naman ngayon mga kalapatids dahil mamaya sampahan na naman para sa kanilang ikalawang training. Kung hindi ako nagkakamali, nasa forty kilometers din yon mga kalapatids. Sila pa rin yung ating isasampa. Late na ako nakaakyat mga kalapatids, seven fifty-two ng umaga. So, hindi na tayo magpapatumpik-tumpik pa. Pakakawalan na natin sila para mapagpag yung kanilang mga katawan. Alright. Alam na nila, pagka ganyan. Oh. Sige, banat! Nagkumahos! <laughs> Nakos, ayan mga kalapatids. Yun. Sipag ng ating mga alaga. Aba, may nagpapakitang gilas pa. Wala pang thirty seconds, wala na yung ating mga alaga. Hindi na natin mahagilap dito sa uh, paligid ng ating loft. Pagkakawala, ranging agad eh. Okay lang yan, pagpag lang. Tapos mamayang tanghali, ganun uli. And then mamaya, papahingahin na natin yan mga kalapatids. Lilinisin ko muna to gaya ng dati mga kalapatids. Pakakainin ko yung mga dapat pakainin dito sa ating breeders area. Kaya samahan nyo pa ako ano yung ating mga gagawing paghahanda para sa forty kilometers. Kaya kung ikaw na hindi ka pa nakapag-subscribe, eh mag-subscribe ka na. I-hit mo na ang notification bell para nang sa ganun updated ka sa ginagawa nating kwentuhan.
Meanwhile,
Update tayo mga kalapatids. Ito yung ating mga young birds na ipamimigay. Ito may mga singsing na rin sila. Ito naka S D R to mga kalapatids. So, yung anak ng ating Vandenbroek na nakapares doon sa Taiwan. Alright, so hayaan lang natin sila dyan mabilad. Samantalang ako naman ay maghuhugas muna ng kanilang mga hugasan.
A few moments later.
Update tayo mga kalapatids, nine oh two ng umaga. Kararating nga lang ng ating mga flyers at ito na sila. Yung iba ay nagsipasok na. Samantala, yung ating mga parapernalyas, eh okay na. Sabon, nalinis at nabilad na natin sa araw na patuyo para talagang malinis yung ating gagamitin para sa kanila. Samantala, balik tayo dito sa ating mga flyers mga kalapatids. Bad news. Sa aking pag-oobserba, yung iba sa ating mga alaga ay mukhang tatamaan ng sakit. Kinakikitaan natin sila ng senyales na parang uh, magkakasipon, lalong-lalo na ito. Yung blue bar na yan, yung unang dumating mga kalapatids, eh parang papikit-pikit yung isa niyang mata. Bagamat hindi pa naman totally one eye cold, eh parang dun mauuwi. Gagawin natin, back to natural tayo mga kalapatids. So nag-prepare na ako dito ng dating gawi, oregano, kalamansi na may honey mga kalapatids. At dito yung limang bawang, susubo natin yan dun sa ating limang flyers. At syempre dito, ang bibigay natin sa kanilang patoka ay yung merong cod liver oil. Palalakasin natin yung kanilang resistensya para na sa ganun eh tumaas yung kanilang immunity level at ma-overcome nila yung sakit kung ano man yung tatama sa kanila.
Yan. Dinamihan na natin ng kahit papaano dahil mamaya paliliparin naman natin silang tanghali and then konti na lang mamayang hapon. Kasi nga ayaw natin silang mabochog dun sa truck dahil baka mamaya eh di sila matunawan. Hayaan muna natin sila dyan kumain at nakaredy na rin yung kanilang tubig na may katas ng oregano at kalamansi at honey. Hindi yan yung blue bar na yan, oh. Kahit uh, alam natin hindi maganda yung kanyang pakiramdam, eh magagana naman kumain yung ating mga alaga. Under observation pa rin yung ating mga alaga kung ano bang pwede nating gawin kung sakasakaling lumala yung kanilang pakiramdam. Titignan natin yan. Kaya tutok pa dito mga kalapatids. Alright.
Seventy-five years later.
one twenty-seven ng tanghali. Ayan, sobrang init. Uh, init talaga ngayon dito sa Pinas. Samantalahin natin ang pagkakataon. Tignan natin kung makakapagparonda tayo. Bukan nating pakawalan sa ganitong oras. Konting pagpag lang kasi mamayang hapon hindi na tayo magpaparonda sa ating mga alaga. Labas, labas, bas. Bas, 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 bas. Sige, sige. Sige, lipad. Oh, may isa pa, may isa pa. Yun. Yan, ayun, rumonda mga kalapatids. Katanghali ang tapat. Rumonda yung ating mga alaga. Ayun. Ganyan. Para lumakas yung stamina. Ayun. Ooh. Naglalaro-laro pa sa hangin yung mga alaga natin. Hayaan nating mapagod sila mga kalapatids. Tignan natin kung hanggang saan sila. Taas nila mga kalapatids, oh. Yun. Lakas ng hangin sa taas mga kalapatids, oh. Hinahampas sila. Tumutuldok sa katanghaliang tapat. Ewan ko kung nakikita nyo, sinuzoom ko na.
Pwede na!
Ganado yata sila pag uh, tanghali eh. Sabagay kanina nakaisang oras din sila.
A few moments later.
Time check tayo mga kalapatids, alas dos ng tanghali. Alright, nandito na sa loob yung dalawa natin mga kalapatids. Ayan, papasok pa lang yung isa. Yung isa pumasok na. At ito, nagdadatingan na yung ating mga alaga. Mga ilang minuto lang din sila lumipad. Lampas kalahating oras lang mga kalapatids. At talagang hindi na nila kinaya yung init. Okay na yan, hindi na natin sila pupwersahin. Hayaan na natin silang mag-relax. Ayan, nagsisidatingan na yung ating mga alaga.
A few moments later.
Alas kwatro na mga kalapatids, kaya pakakainin na natin yung ating mga alaga. Yan, naghahanap na yung ating mga alaga ng tubig, ng panulak. Pero sagot natin yan mga kalapatids ng newbie sapagkat meron tayong inihanda ditong uh, Mountain Dew. <laughs> Hindi, electrolytes to mga kalapatids. Kailangan nila yan dahil kung sakaling lilipad sila bukas at uh, maliligaw sila o mapapalayo sila, Eh, hindi sila basta-basta tutukod sa kung saan. Alam nyo naman, dyan sa norte, maraming palayan. Andyan yung rice capital ng Pilipinas. So pwede silang bumaba, makiinom dun sa palayan. At pa-, pagka minala sila, nainom nila yung may mga fertilizer, yari ang ating mga alaga. So pag may electrolytes, meron silang uh, salt sa katawan, hindi basta-basta sila mauuhaw mga kalapatids. Hindi basta-basta madedehydrate yung ating mga alaga.
Seventy-five years later.
Talo na tayo dito sa exciting part mga kalapatids. Alas nuwebe ng gabi, kargahan na. Ayan yung ating mga alaga. So dahil sa dami ng nagkakarga, dalawang crates na yan mga kalapatids. Magkahiwalay ang cock at hen. Nasa taas yung hen, nasa baba yung cock. Good job sa ating club coordinator na nakaisip ng magandang pamamaraan. Siyempre para hindi malamog at hindi makawawa at magsiksikan ng husto yung ating mga alaga. Kaya lang kinakabahan ako dito sa ating blue bar na ito, yung hen na yan. Hindi ko alam kung talagang nag-iipon na siya ng lakas at puwersa para sa kinabukasang liparan. Pero baka rin naman eh nadali na siya ng tuluyan at nagupo ng kanyang one eye gold. Pero sana mga kalapatids eh okay lang yung ating ibon at makauwi sila. Sinamantala ko na rin yung pagkakataon mga kalapatids na kunin yung aking S D R ring. Kaya sa mga kalapatids natin dyan na nanonood, mag-subscribe na kayo dahil kailangan ko nang i-dispatcha yung mga young bird na ipamimigay natin. Para makasali, balikan nyo lang yung episode ninety-one at alamin yung mga dapat nyong gawin dun sa mechanics na naroroon para nang sa ganun ay makasali. Malay mo, isa ka sa mananalo. Alright mga kalapatids, good luck sa ating lahat.
Calumpit, Bulacan!
Abangan sana ang episode natin ngayon, pero ang nangyari, tayo ang inabangan ng ating mga alaga. Paano kasi seven fifteen na. Ngayon pa lang tayo nakaakyat dito sa ating kulungan at eto na yung ating mga alaga. Galing yan ng Calumpit, Bulacan. Hindi ko alam kung anong oras dumating tong mga to. Ito na yung isa. Ito yung nahuli nung nakaraan. So maaga siya ngayon. Ito yung dalawa. Hindi ko alam kung sino yung nauna sa kanila. At kulang na lang natin yung blue bar at saka si Zack Focus, yung magkapatid na nestmate. So abangan natin sila mga kalapatids. Papapasukin ko lang to. Samahan nyo pa ako. Alright. Habang hinihintay natin yung dalawang ibon natin na dumating, e-update muna tayo dito sa ating dalawang young birds na ipamimigay. So meron tayo dalawa dito. Ayan, malalaki na sila mga kalapatids. Tapos dito nagpisa na yung isa. So hindi ko alam kung mapipisa pa yung isang itlog. So tatlo at isa dito, bali apat na ibon mga kalapatids yung ating ipamimigay. Kaya sa mga nakatutok dyan mga kalapatids na hindi pa nakapag-subscribe dito sa ating channel, nako, mag-subscribe ka na. I-hit mo na ang notification bell para nang sa ganun updated ka. Balikan mo na rin yung uh, episode ninety-one natin na ilalagay ko dito sa screen at yung link sa description para nang sa ganun ay mabasa mo o mapakinggan mo ang uh, kabuuang detalye at mga mechanics kung paano ka makakasali doon sa ating igagawing paraffles. Para sa inyo talaga yan, sa ating pagpapasalamat sa inyo dahil sa inyong uh, walang sawang pagsuporta. Uy, may dumating mga kalapatids. Ayan.
Alright, dumating si Zack Focus. seven twenty dumating yung ating alaga. So isa na lang ang kulang natin mga kalapatids, yung blue bar na hen. Yun yung nauna nung nakaraan eh. So siya ngayon ang huli. Alright, lang ako. Dumating na yung blue bar. Alright, kompleto na yung ating mga alagang flyers. Time check tayo, seven twenty-two. five over five na yung ating mga hinihintay dito sa ating kulungan. Akala ko talaga mababawasan na sila, pero ayan, nakikita nyo, lumalaban yung ating mga mahihinang nilalang. At uh, automatic yan, oobserbahan natin sila kung magiging matamlay ba sila, may dala ba silang sakit, nahawa ba sila, at uh, nang sa ganun ay magawa natin yung mga kaukulang bagay na dapat gawin para suportahan naman yung ating mga alagang mahihinang nilalang. Alright mga kalapatid, sayang talaga hindi natin nakita yung uh, oras ng pagdating nung tatlong nauna. Pero base dun sa ating timestamp, pagkakita natin sa kanila, eh nasa one thousand yung kanilang speed. Samantalang ito, yung dalawang nahuli, ay nasa nine hundred speed. So good job sa ating mga alaga mga kalapatids. Ngayon, yun nga, gaya ng sinabi ko, oobserbahan natin yung ating mga alaga. At uh, mamaya-maya, pakakainin ko sila. Ganun pa rin yung pagpapakain na ating gagawin. Normal lang din, pero pagdating nila, ang ginagawa ko, doon tayo nagbibigay ng vitamins. Anong vitamins ang bibigay natin? Siyempre, pang mahinang nilalang lang. Small time lang tayo mga kalapatid. Uh, multivitamins lang na uh, ang ating ibibigay. Ito mga kalapatids, not sponsored mga kalapatids yan. Pinakita ko lang. Yan ang ating ibibigay para nang sa ganun eh makabawi naman yung ating mga alaga. At syempre, kasama na doon yung electrolytes mga kalapatids para ma-replenish at uh, maibsan yung uh, stress na nakuha nila doon sa truck at yung sa paglipad mga kalapatids. So, hayaan na natin sila magpahinga mga kalapatids at patuloy ko kayong i-update sa ating mga alaga. Palayo ng palayo yan, kaya tutok lang kayo mga kalapatids. Kaya kung ikaw na nanonood ay hindi pa nakapag-subscribe, naku, mag-subscribe ka na at i-hit mo na ang notification bell para nang sa ganun ay updated ka sa ginagawa nating kwentuhan dito lang sa ating channel. Bigyan mo na rin ako ng like at mag-comment at pakishare ang video kung yung nagustuhan para nang sa ganun ay marami pa ang maabot ng ating programa. At pakisuportahan ang ating Facebook page para sa tuloy-tuloy na kwentuhan na kapupulutan ng mga kaalaman. Paano mga kalapatid? Ingat kayo sa araw na ito. Hanggang sa muling pagkikita. Paalam! Alright, good job sa inyo. Good job, good job.